Ready ka na ba?
Ready, ready na.
Yon!
Ayan, ready ka na ba, brother?
Ready na.
Ready na!
Ready na ba kayo maging kayo?
Hi, kuya.
Yun, oh, swabe yan ah.
<laughs> Hi!
Excuse me, miss.
Bago yan, naka-follow ka ba sa Casino Plus at CPlus?
Casino Plus.
Opo. Ay, talaga?
Ah, talaga?
Patingin, patingin.
Seryoso? Ayun, grabe ka naman.
Sige, sige, sige. Patingin nga kung naka-follow ka nga.
Ayun nga, naka-follow nga siya.
Eto nga, naka-follow.
Magbibigay kami ng certain category at mag-uubusan lang kayo ng sagot. Ang walang masagot ay automatic talo.
Bibigyan ko kayo ng flag. Ayan, ito yung flag. At kapag sinabi kong 1, 2, 3, go, kung sino ang unang makapagtaas ng flag na yan at sisigaw ng CP, siya ang unang sasagot. Ready ka na ba?
Ready, ready na.
Yon!
Ayan, ready ka na ba, brother?
Ready na.
Ready na!
Ready na ba kayo maging kayo?
Uy!
Uy!
Magbigay ng pagkaing dinidilaan.
Go!
Ice cream.
Lollipop.
3, 1, 2,
Ice candy.
Ice pop.
1, 2, 5. So, game.
Okay, may 1 point ka na, kuya.
Magbigay ng ginagawa bago matulog.
CP. Magdasal.
Hilamos.
1, 2, 1, 2, 3.
Mag-toothbrush.
Maglatag ng higaan.
1 point, 1 point. Oy, tiebreaker.
Magbigay ng bagay na matigas.
Go!
Bakal.
1.
Yellow.
Bato.
1. Uy! <laughs> Okay, Calvin, nanalo ka ng 1,000 pesos from Casino Plus!
1,000 pesos!
Thank you po sa CPlus, tsaka sa Casino Plus.